Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagbuwag ng Phoenix Suns sa kanilang Big Three. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang posibleng pagperma ni LeBron James sa Golden State Warriors. Sa pagpasok nga po mga katrops ng Phoenix Suns ng off-season ay hindi na nga po sila nag-atubili pa sa pagkuha ng bagong head coach sa katauhan ni Mike Budenholzer. At pagkatapos nga po niyan ay binabalakan pa nga po ng kanilang kupunan na gumawa pa ng ilang mga pagbabago sa kanilang lineup sa pamamagitan ng pagkuha ng mga bagong player sa trade market at maging sa free agency market. Ang problema lang ay hindi rin naman nga po ito magiging madali. Sinsimula nga po nang kunin nila si Bradley Beal sa isang trade ng nagdaang off-season ay sumobra na nga po sila sa kanilang cap space. At ang masakit pa dyan, kahit man nga po sumobra na sila sa cap space at meron pa silang napakaraming star power sa kanilang lineup, ay maaga pa nga po silang nalaglag sa playoffs matapos silang mawali sa first round ng Minnesota Timberwolves. Sa madaling salita, sobrang nalugi nga po talaga ang kanilang team simula ng buuin nga po nila ang kanilang Big Three. Ayon pa nga po sa lumabas na balita sa tatlong superstar pala nga po ng Phoenix Suns na sina Kevin Durant, Bradley Beal at Devin Booker ay lagpas na nga po agad sila sa cap space. Kaya napakalimitado na lamang nga po ng kanilang magagawa upang mapalakas at mapalalim ang kanilang lineup. Kaya wala nga pong choice ngayon ng Suns kundi buwagin ang kanilang Big Three. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa posibleng pagperma ni LeBron James sa Golden State Warriors. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, kung magiging maganda nga daw po ang magagawing move ng Lakers ngayong offseason ay maaari nga pong pumirma siyang muli sa kanilang team ng bagong kontrata. Ngunit kung hindi nga po niya ito magugustuhan ay posible nga po na lumipat na lamang siya sa ibang kupunan. Sa ngayon nga po mga katrops ay ang mga teams na maaari nga po niyang sunod na paglaruan ay kung sino man ang kumuha o mag-draft sa kanyang anak na si Bronny James sa darating na twenty twenty-four N B A Draft. At kabilang na nga po sa mga nabanggit na posibleng sunod na permahan ni LeBron James ay ang Golden State Warriors. Mismong si Draymond Green na rin naman nga po ang nagsabi na kung siya nga na po ang tatanungin ay gusto nga po talaga niyang makasama si LeBron James sa Warriors ngayong offseason, kaya susubukan nga po talaga niya na i-recruit ito papunta sa kanilang team sa mga susunod na buwan. Kumpara nga po sa Lakers ay magkakaroon nga po si LeBron ng mas malaking tsansa na makakuhang muli ng kanyang bagong kampyonato kung sakasakali mang sumama siya sa Warriors at makipagtandem kay Stephen Curry.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.